Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you for the likes. Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you for the likes. Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you for the likes. Tap, tap, tap. Ay, ay, ay. Lipat na po, lipat na po, lipat na po tayo sa TikTok, mga kapatid. Lipat na po tayo sa TikTok. Ay, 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 ay. Salamat, salamat, salamat po, salamat po, salamat po sa pa-roses. Salamat po sa pa-roses. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango. Ang bango, ang bango. Uy, chocolate, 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 chocolate. Uy, maraming, maraming salamat po sa pa-chocolate dyan, mga kapatid. Naku, ang dumi pala ng kuko ko. Ang dumi ng kuko ko. Ang dumi ng kuko ko. Naku, Diyos ko, Lord. Ayan, papaano yan, ha? Ito, ginagamit ko po itong pangkulangot. Ito, pangkulangot. Ito, pangkulangot. Ito po, ha. Ito po ay pang gamit ko naman po itong maduming hinlaki-laki ko na ito. Ay, ay, maraming maraming salamat po, mga kapatid, ha. Maraming maraming salamat po, mga kapatid, ha, sa pa-chocolate, sa pa-chocolate. Ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis ng chocolate. Uy, TikTok, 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 TikTok. Maraming maraming salamat po sa pa-TikTok dyan. Maraming maraming salamat po, ha. <clears throat> Naku. Ito po ay ginagamit ko naman po ito sa patamsak, ha. Pagtamsak po yan, pagtamsak, ha. Ayan po ay ginagamit ko. Ay, naka-live po tayo ngayon sa TikTok, mga kapatid. Naka-live po tayo ngayon sa TikTok, mga kapatid, ha. Naka-live po tayo sa TikTok. Maraming maraming salamat po, mga katoktok, mga katiktok, mga kateteng, ha. Maraming maraming salamat po, ha. At habang tayo ay gumagawa din ng premiere natin ay tayo po ay naka-live. Ay, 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 maraming maraming salamat po dahil ito po ay nauso, ito pong NPC, itong non-players character. Ano po ha, pamula po nung ito ay may mag-viral doon po sa isang bata na nakapagpa-ospital po ng kanyang nanay nang dahil lang po dito sa non-player character nga po na ito, na ito po ay pinauso ng isang parang Black American na parang kumbaga sa YouTube, yun po ay parang yung mga nagpapalipad sa pamamagitan po ng ano, ng imong emoji, let's say ng rose, ayun ay ia-acting mo, yun ay iaamoy mo or gagawin mo. Ay, ay, maraming maraming salamat po, mga kapatid, sa pa-tiger, sa papusa, sa papusa. Wow, meow, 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 meow. Oy, kahol daw, kahol daw, kahol, aso, aso, aso. Kahol daw, kahol daw ako, kahol daw ako. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. <laughs> So, ganyan, ganyan lang ha, mga kapatid, ha. Ganyan, ganyan lang po, ganyan, ganyan lang po. Ay, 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 lipat na po, lipat na po tayo sa TikTok, mga kapatid, ha, kung saan po tayo ay magmumukhang tanga, pero magmumukha rin po tayong pera. Ay, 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 kung saan po dito, mahinang mahina na po dito ang kada isang minuto ninyo, kada isang minuto ninyo, mahinang mahina na po ha, as in mahinang mahina na kada isang minuto po ang 5 piso. O, di ba, ha? Saan ka pa? Saan ka pa? Lipat-lipat na po ha. Ito ay ginagamit ko pong pantamsak ha. Ito ay ginagamit ko pong pangkulangot kahit po medyo madumi. Ito naman po ay ginagamit ko pong pang finger po ito. Ito po ha, pag po hindi magkasya at medyo malaki ang butas, gagawin mong dalawa. Kapag ka medyo hindi pa rin, ito pong palasingsingan na ito. Ito po ang palasingsingan, mga kapatid. Nako, ang dumi, ang dumi pa rin ang palasingsingan ha. Ngayon, kapag ka medyo maluwang pa rin, ay gagawin mo namang tatlo. Ay, maraming maraming salamat po, mga kapatid, sa pa-chocolate, pa-chocolate ha, mga kapatid ha.
Maraming maraming salamat po. Ayun po, pa-copy, pa-copy, pa-copy. Ang pait, ang pait, ang pait pa. Hindi pala, ang tamis pala. Ang tamis pala, ang tamis pala. Ay, the best po. Maraming maraming salamat po mga ka-TikTok, mga ka-TikTok. Ay, mga ka-TikTok ha. Naku ha, ikaw ha, ikaw YouTube ha. Sige, demonyo mo na lahat. Demonyo mo na lahat mga dyan ha. YouTube ha. Demonyo mo na lahat ng channel mo dyan sa YouTube ha. Masyado ka nang mayabang ha. YouTube ha, masyado ka nang mayabang ha. Lahat ng pati sarili mong ano, pati sarili mong guidelines, ikaw na mismo ang sumusuway ha, ikaw na mismo ang sumusuway ha. Sunod na nga lang kami ng sunod ha. Malapit ka na, malapit ka nang mabuwag talaga. YouTube, malapit ka nang mag-self-destruct, hayop ka. Bahala ka sa buhay mo ha. Pasalamat ka nga, nag ano pa kami dito, nagpi-premiere pa kami dito. At saka wala nang gaano nakipag-participate, mga busy ata ang mga tao, palaging wala. Buti pa nung una, 'di ba, kahit busy na nandiyan sila. Ay, konti konti na lang ang nagpa-participate. Ay, pagkatapos yung iba hindi naman gumagamit ng mga main account ha. Parang saling pusa na lang ang nangyari, parang kami na lang ang ano, saling pusa na lang. O, di ba? Ah, di ba? O sige, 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 sige ha. Ito po ha. Ito po ay kapag ka medyo maluwang pa rin, tatlo ang gagamitin mo. Ngayon, kung talagang sobrang luwang pa rin, ito po ang tawag po dito ay yung iba ang sabi nila, itong panghingulangot nila, siraulo ka ba? Manghihingulangot ka bang ito ang gamit-gamit mo ha? Malabong ito talagang panghingulangot. Ito talaga yung maaarte kahit pa mga babae at mahaba ang kuko, mahirap panghingulangot ito, mga baliw. Mahirap ito talagang panghingulangot. Ito talaga ha. Ngayon kung sobrang luwang pa rin, kung sobrang luwang pa rin ng pecs mga kapatid, ay aapatin mo na. Ipapasok mo na itong apat na kamay na ito ha. Ay, maraming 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 salamat ha. TikTok, TikTok, TikTok. Ayan na, may nag-TikTok na naman sa atin. TikTok ha. Uy, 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 uy. Alam niyo ba na ang pinakamahal po ditong palipad dito po sa TikTok ay yung pong TikTok Galaxy. Yung TikTok Galaxy is parang around 45,000 ata po yun, 45,000 na. Pero yung bata na nag-viral ay napaliparan siya ng parang lion. Lion ata, lion, oh, lion na parang around 30,000 ata po yun, 29,999. So parang 30,000 yun ha, 30,000 yun ha. So pinaliparan siya, nakapagpagamot ata siya ng kanyang nanay, etc. At after nun, dumami na ng dumami ang gumagaya sa kanya, nakamas ng butas, etc. Marami, may matanda, may bata, may bakla, may pangit, may lola. Pero <clears throat> sabi ko nga, saludo pa rin po ako sa kanila. Saludo ko sa inyo ha. Yung mga nagmumukhang tanga na yan na binabas sila na parang sabog ka ba, ang tanda-tanda mo na, etc. Uy, bakla ka, etc. Lahat sinasabi nyo sa kanila. Kawawa, wala kang kinabukasan dyan, etc. Hello, huwag nyo silang ibas dahil sila po ay tawag dito, sila po ay naghahanap buhay na. Ikaw, basher ka lang. Ha? Ang gawin mo, maggawa ka ng account ng TikTok o huwag ka nang gumawa ng YouTube dahil palubog na ang YouTube. At pagkatapos gayahin mo sila. Saan ka makakatisod? Pinakamahinang mahina na isang minuto. Isang minuto, pinakamahinang mahina na 5 piso. Isipin mo na lang sa 5 piso, sa 3 oras kang mag-live o times mo yun ha.
60, basta ikaw na mag-times na basher ka, ha? So, di ba ha? So, ito po, ito po, ito po ha. Ito po ay, maraming maraming salamat sa pa-chocolate, pa-chocolate. Oh, ang daming chocolate eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy! Pito, pito, pitong chocolate. Tamis na, tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis. Uy! May nag-rose, may nag-rose, may nag-rose. Ay, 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 maraming maraming salamat po sa pa-rose. Uy, ang dami. 11, 12, 13, 14. Ang bango, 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 ang bango. Amoy pinipig, amoy pinipig, amoy pinipig. Ay, ay, ay. Banda rito, banda rito. 50 bata, piso matanda. Ay, ay, ay. Matatanda na, matatanda na ang mga ano. <laughs> Ayun. Uy, maraming maraming salamat po. Ayun, rose ulit, rose ulit, rose ulit. Ay, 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 maraming maraming salamat. Ang dumi talaga ng kuko. Ang dumi talaga ng kuko. Naku, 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 pasensya na. Ang dumi talaga ng kuko ko. Ayan o, ayan o. Ayan o, ang dumi ng kuko, ang dumi ng kuko, ang dumi ng kuko, ha. Ayun, pag sobrang luwang pa rin talaga, isaksak mo na lahat ito sa pekpek, ha. Anak ng toko, isaksak mo na, ipasok mo na lahat yan, ha. Ha? Pagka hindi, idamay mo pa yung isang kamay mo, pasukan mo pa ng paa mo, buwisit na yan, ha. Uy, maraming maraming salamat, ha. Tap, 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 share, share, share. Thank you for the likes. Tap, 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 share, share, share. Thank you for the likes, ha. So, yun na lang po, ha. Imagine mo naman yan, ha. Yun nga lang, medyo mukha kang tanga dahil ikaw ay gumagalaw ka, gumagalaw ka. Pero kahit na, di ba, kahit na gumalaw ka ng 3 oras, kung sulit naman, di ba? Ha, kung sulit naman, o, di ba? Makakaipon at makakaipon ka talaga, hindi katulad ng YouTube na, naku, Diyos ko, ilang buwan na, isang taon na, ganyan, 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 ganito, ha. Tapos, ito ang masaklap pa, idedemoni ka pa nang dahil sa kanyang batas na tinutupad mo naman yung batas niya, pero siya rin ang ano, ang sumusuway sa sarili niyang batas. Sira ulo talaga itong si YT na ito. YT, ha, maintindihan mo ang rise and fall mo, ang rise and fall mo, ha, sinasabi ko sa iyo. Pag itinatag ko na yung YouTube yun sa'yo, yung Don Tube, ha, pag lumabas na po yung Don Tube, Don Tube, ha, pag lumabas na yung Don Tube, nako, wala ka na, wala ka na YouTube, ha, wala ka na talaga, ha. Dinedemoni mo kung ano-ano mga kademonyuhan mo, et cetera, et cetera, ha. Konti lang ang ano, eh, samantalang ito sa TikTok, ha, ha, konting paepa lang, konting pa, yun nga lang, mukha kang tanga, pero hindi bale, mukha ka pa rin namang pera, di ba, ha? At doon po sa mga gumagaya nito, gumagawa po ng NPC. Uy, maraming maraming salamat po sa pa-rose. Maraming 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 salamat po sa pa-rose, ha. Sa mga gumagaya po nitong NPC, ito pong sumikat nga na non player character. Saludo po ako sa inyo. Saludong saludo po ako sa inyo. Dahil kayo po ay naghahanap buhay. Hanap buhay yan kahit po anong bash po ang ginagawa sa inyo habang nire-reenact po ninyo o iniaarte po ninyo yung mga wow, wow, yung mga, oh, tahol naman yan. Uy, tahol daw ako, tahol daw ako. Aw, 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 aw. Yan na po ang tahol ko, yan na po ang tahol ko. Salamat, salamat, salamat po sa patahol, ha. Salamat po sa patahol, ha. Ayan na. Hindi bali naman, yan naman po talaga ay kikita ka po talaga, kikita ka po talaga. So, lipat na, lipat na, halina kayo, halina kayo mga taga-YT, lipat na po kayo sa TikTok, lipat na po kayo sa TikTok. Ay, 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 banda rito, banda rito, 50, bata, piso matanda, ang dumi ng kuko ko. Ay, salamat, salamat, maraming maraming salamat po sa pa-rose. Maraming, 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 maraming salamat po sa pa-rose. Ang dumi talaga ng kuko ko, ayan, oh. Ha? Wek, wek, wek.